Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Abril labing-walo, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon ay magbubukas ang araw sa ilalim ng isang napakalalim at makapangyarihang enerhiya na humahaplos sa iyong kalooban at katawan. Sa araw na ito, dala ng mga bituin ang panawagan para yakapin mo ang iyong lakas, kakayahang umangkop, at determinasyong manatiling matatag kahit nasa gitna ng kaguluhan. Ang simbolo ng araw ay ang kabayo, isang hayop na kumakatawan sa kalayaan, sigla, at kakayahang kumawala mula sa mga tanikala ng pag-aalinlangan at kahinaan. Sa araw na ito, parang may sumisigaw sa iyong kaluluwa upang gisingin ang iyong diwa at paalalahanan kang karapat-dapat kang lumaya mula sa mga bagay na pumipigil sa iyong pag-unlad. Sa pagkilos mo sa araw na ito, mararamdaman mo ang impluwensya ng mga bituin na nagtutulak sa iyo upang tahimik na magnilay. Ang bawat hakbang ay tila may kaakibat na paanyaya upang magsuri ng damdamin, lalo na ng mga lungkot, pag-aalinlangan, at sakit na maaaring matagal mo nang kinikimkim. Hindi ito kahinaan, bagkus ito'y pagkakataon upang makilala mo ang iyong sarili ng mas malalim. Habang kinikilala mo ang mga mabibigat na damdaming ito, maaaring magkaroon ka ng kaliwanagan tungkol sa mga pinagmulan ng iyong pangamba at pagdududa. Ang pagkilala sa mga ito ay simula ng pagpapalaya, hindi lamang sa iyong emosyon, kundi sa iyong kabuuang pagkatao. Sa harap ng ganitong introspeksyon, alalahanin mong hindi mo kailangang maging perpekto. Ang tunay na lakas ay nasa pagtanggap sa iyong sarili, sa kabuuan mo, maging sa iyong mga kahinaan at kamalian. Ipinapaalala ng kabayo na ang kalayaan ay dumarating sa oras na tayo'y tumigil sa pagtatago at magsimulang tanggapin kung sino tayo talaga. Ang pagtanggap sa sarili ay hindi nangangahulugang pagsuko sa pagbabago, kundi pagbubukas ng pinto sa mas malalim na kapayapaan. Sa oras na ikaw ay maging totoo sa iyong sarili, nagiging mas madali ang pakikipag-ugnayan sa iba, mas magaan ang loob, at mas malinaw ang direksyon ng buhay. Ang araw na ito rin ay isang perpektong pagkakataon upang magtakda ng malinaw na hangganan. Hindi ito isang anyo ng paglayo sa iba, kundi isang pagpapakita ng paggalang sa iyong sariling pangangailangan at kapakanan. Sa pagtatakda ng hangganan, pinapaalala mo sa mundo na may halaga ka, na may mga bagay kang kailangang pangalagaan sa iyong sarili. Ito ay isang uri ng pagmamahal sa sarili na hindi mapapantayan, ang kakayahang ipaglaban ang iyong espasyo, ang iyong oras, at ang iyong katahimikan. Maging matatag sa iyong mga paniniwala. Huwag matakot na manindigan sa mga desisyong tumutugma sa iyong puso.
Ang lakas ng araw na ito ay nagmumula sa iyong kakayahang maging matapat sa sarili, at sa paggawa nito, ikaw ay nagiging ilaw para sa iba. Sa bawat pagkakataong ikaw ay pumipili ng kapayapaan kaysa sa pag-aaway, ng pag-unawa kaysa sa hinanakit, at ng pagmamahal kaysa sa galit, pinapalalim mo ang iyong koneksyon sa mundo. Ang pangangalaga sa sarili ngayon ay hindi lamang tungkol sa pahinga o kalusugan. Ito rin ay tungkol sa pagprotekta sa iyong emosyon, sa iyong oras, at sa iyong mga pangarap. Sa pagtutok mo sa iyong sariling pangangailangan, mas lumalawak ang kakayahan mong tumulong at magmahal ng wagas. Kaya't huwag mong ipagwalang bahala ang iyong sarili. Sa halip, bigyan mo ito ng panahon, pag-unawa, at habag. Sa aspeto ng kabuhayan, ito ay isang magandang panahon upang pag-isipan kung paano mo maisasaayos ang iyong mga plano sa trabaho o negosyo. Anong mga hakbang ang maaari mong gawin upang mapanatili ang iyong katatagan? May mga bagay ka bang kailangan pang linawin o gawing mas praktikal? Ang mga sagot ay nasa iyong loob, at sa katahimikan mo lamang maririnig ang mga ito. Sa aspeto ng relasyon, ito ang tamang panahon upang ibahagi ang iyong damdamin sa mga taong malapit sa iyo. Hindi mo kailangang ikubli ang iyong kalungkutan o pagod. Sa halip, ito ang sandali upang humingi ng yakap, ng salita ng pag-unawa, o simpleng presensya ng mga taong nagmamahal sa iyo. Sa pagbubukas ng iyong damdamin, mas titibay ang ugnayan niyo. Sa aspeto ng personal na pag-unlad, ngayon ang panahon upang yakapin ang disiplina at determinasyon. Kung may mga layunin kang matagal nang gustong tuparin, ngayon ang tamang araw upang gumawa ng konkretong hakbang patungo sa mga ito. Huwag mong hayaang pigilan ka ng takot o pag-aalinlangan. Ang kapangyarihan upang magsimula ay nasa loob mo. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay kulay chocolate. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng katatagan, koneksyon sa lupa, at pagiging grounded. Ang pagsusuot o pagkakabit ng bagay na may ganitong kulay ay maaaring magdulot sa iyo ng pakiramdam ng seguridad at kumpiyansa sa sarili. Ang mga maswerteng numero mo naman ay pito, labing isa, at dalawamput dalawa. Magandang pagnilayan ang mga bilang na ito at gamitin sa mga bagay na may kinalaman sa desisyon o direksyon ng araw mo. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagsusulat, pwedeng journaling, paggawa ng tula, o simpleng paglilista ng iyong nararamdaman at mga plano. Sa pagsusulat, mas mapapalalim mo ang iyong pagkaunawa sa iyong sarili at mas mailalabas mo ang bigat sa iyong puso. Sa pagtatapos ng araw, hayaan mong ang bawat emosyon na iyong naramdaman ay maging paalala na ikaw ay buhay, na ikaw ay lumalaban, at patuloy na lumalago. Ang lahat ng ito, ang sakit, saya, pagod, tuwa, pagkalito, ay bahagi ng isang mas malaking larawan. Isang larawan na ikaw mismo ang nagpinta, unti-unti, araw-araw. Kaya't sa paglubog ng araw, magpasalamat ka. Sa iyong katatagan, sa iyong katapatan sa sarili, at sa iyong kakayahang magmahal kahit ikaw ay nasasaktan. Tandaan mo, Capricorn, na ang iyong lakas ay hindi nakikita sa kung gaano karami ang iyong natapos, kundi sa kung paanong nanatili kang totoo sa iyong sarili sa gitna ng lahat.
Ang tunay na tagumpay ay hindi laging nasusukat sa resulta, kundi sa kalidad ng iyong paglalakbay. Kaya't bukas, pagbangon mo muli, dalhin mo ang lahat ng aral ng araw na ito. Maging mas matatag, mas mapagmahal, at mas totoo pa sa sarili. Sa ganitong paraan, mas lalalim ang kahulugan ng bawat araw ng iyong buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.